Para ano ay. Makikita kung saan ito. Dini, ang pagitan dini ay itong kahoy.
Yan eh.
Hanggang saan yan doon? May dasto ba yan?
Diretso na hanggang doon sa may puntot na iyo doon.
Pero may kahoy din yan.
Walang kahoy yung paparoon.
Ay, tuturo ko sa akin yung dulo doon. Tapos dini, ari diretso kahoy na ari ano. Paano itong bahay na ito?
Hindi ah,
Kalasi? Ah, oo.
hindi ko lang makalasat. Ah, pag takan ko naman ng kahoy ah. Papawid ko.
Mababa.
Papatuyuin na lang yun.
Ah, di bagang kahoy ang nahingi mo dyan?
Paahon.
Yung pwede ng pawid.
Doon na, nasa dulo doon.
Ah, pwede.
Yung lahat ng
Ito.
ang kaya kailangan maalis.
Yun. Amin na yung bag, kaya mo?
Iwanan mo na dyan yung ano ay.
Ay, iwan na pala din yan.
Yung, yan, magdala ka lang ng ilang piraso. Tatang natin sa pag-itan. Ay, di, ari, tanong ang ari, lampas din.
Sabi siya, sabi ko na yan.
Ha? Saan?
Sabi pa rin yan.
Ay, yan talaga yung kanya yan.
Kanya.
Ah, ay, itong nyog na ito.
Kanya yan.
Kanya rin.
Hmm. Yung may daang yan, yung tama ko niya.
Ah. Ay, pero yan, kita mo na sukatin ay dyan talaga dumaan.
Hmm.
Ah.
Lahat ng naaahon.
Alat ng naahon sa iyo. Alin dyan yung public land? Nakasama dito sa lupa. Di ba yung tagilid niyan ay public land dyan?
Alin?
Yung tagilid dyan?
Oo, kaya lagi si Kuya ko ano nakakasakop niya.
Ay, sabi mo sa akin yan.
Hindi. Iba ng kanya. D N R lang ang makakasakop niya.
Ay, yung nga ibigay usap natin ay kasama yung tagilid niya sa akin.
Hindi yan. Lamig sila. Panti lang ang kasama niya.
Ha?
Kalahati lang.
Ha?
Kalahati lang. Dinig yung dumaan ang sukat nila.
Ay, dati yun ay ang alam ko niyan.
Ari, oh.
Ha?
Yan. Ari sa akin to. Tapos, kumuha siya sa pagayon.
Eh, ituro mo yung ano dyan, yung pagitan niya, at patabasan ko, apatamnan ko ng kuwan ay. Tabasan mo ko na ay. Tabasan mo yung pagitan din eh.
Kaya, itak yan.
Ari, itak ko.
Ano yung bag?
Oh. Tapos yung ituturo niyang pagitan,
Alagyan ko, kuya.
atamnan mo ko agad. Ha?
Ano yung tungkod?
Ay, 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 may diretso. Ang sukat may diretso, bakit lumito dito pa ganito?
Hindi diretso yan.
Ha? Paliko yan? May muhon dyan.
Ano daw? Dito daw?
Doon, doon tayo, doon.
Dito daw.
Hmm, doon muna tayo.
Layo na.
Sumunod ka sa kanya.
Ay, dyan eh.
Aday ko. Lawak pala na ito.
Hindi yan. Tama.
Yan ay may titulo.
Hmm.
Yan, dyan, dyan yan. Tab tabasan mo ito. Videohan mo.
Ito naka
Ay, itong nyug na ito, labas.
labas niya.
Tapos dito, diretso yung sapa niyan.
Doon. Diyan mo tan.
Di ba usap natin diretso yung sapa niyan?
Oo. Pero ang sukat na rin din eh.
Diretso na doon sa akin sapa doon, ano? Ha?
Lampas pa sa sapa ang sukat.
Ah, nalampas pa yun sa akin.
Hmm.
Ari, kan, ari, kay kahong kabilang ari.
Hmm, yan.
Hmm. Ay, video mo yung na, yung na, taniman. Yan.
Diyan tinusukan eh, sa bandang yan eh. Tingnan mo ngayon din eh.
Ha? Ha?
Diyan tinusukan sa bandang niya.
Tinusukan ng?
Nang kung anong magsusukat na Hmm.
Ng muhon? Saan dyan?
Dito. Dito ang takbo. Pwede pili na yan. Doon rin pag ginayon niya yun.
Ah, eh, lagyan mo din doon sa tinapakan niya yun. Doon sa tinapakan niya yun, lagyan mo din doon. Yan naman ay turo lang. Ang susunod pa rin yan ay yung titulo.
Hmm.
Kaya kaso, ito nga iba, walang bigat, walang, walang titulo, ari, ano?
Oo, meron ito.
Ah, meron ba, ari?
Oo, meron ito.
Alin din ang walang, ano?
Ang wala lang dyan, yung paparon niya, yung kay Kuya Huwang niya. Takot na niya yun ah.
Kasama ba ito sa tituluhan?
Oo.
Ay, akala ko hindi ganun tagilid hindi natitituluhan.
Ay, may ko na yan. Kasali sa sukat yan nun.
Ah, kasalian?
Ang gawa niyang may nyug na yan ah.
Ah.
Yung mata, mata.
Tapos dito,
Diretso ari.
rinig ko na, sunod ko na rin. Kita naman na sa video yan.
Kasama kasi ate ay hindi ginawa niya ito.
Oo nga.
Tapos kasama ang karate, karate.
Oo.
Ang ganun pa rin.
Kaya nga.
Ari. Karate na. Parang buwas dito.
Mula doon sa anong yun. Dito sa, dito sa tabas dito, ito, tusukin niyo.
Tabas na dito.
Diyan, tinusukan.
Yan ang kasali sa sili.
Yan, diyan mo patamnan. Yan, tabas si Jet, diyan mo tamnan.
Ito na ito. Sunod na lang po.
Yan, videohan mo yan.
Number. Ganito na. Ah.
Ay, ito kalahati nitong bundok na itong kasama.
Wala.
Ah, diretso pa gano'n.
Ganda i-portrait nung kay kuya yung cellphone. Kitang-kita siya kahit sa malayo. Pa.
Ito naman eh, kahit hindi masyado malalim, nakalutang nga niya sa
Hmm.
Pahon niya na eh.
Ito daw. Oh.
Yan.
Uh.
Meron siya sabi niya yan.
Hmm. Malaki pala ito. Kaya pala nasabing mahal ay. Sobrang laki.
Siyempre, nag-travel natin.
Ito, <laughs> sabing nature.
Tabuan.
<laughs>
Ato yung lab, gano'n no? Tapos ari na. Ayun.
Saan ang diretso doon sa balugbog na?
Oh, bulagbog na yun.
Ah, yung pa dito ano? Ito yung pag-ita, sinakang muhon. May muhon dati dayan.
Hmm.
Nalagyan yan? Hindi.
Wala.
Ano sinukat ay hindi nilagyan?
Hmm.
Ano nakakapagpasukat pa ako nito?
Ari yung kaunti doon. Kaya sabi ko sa iyo, yung point three, wag na. Kay Cardo yun, sagip nung akin yung titulo.
Alin?
Yung karatig mo doon sa taas doon.
Ay ano?
Kaya yung point three, hindi ko na pinasama sa iyo, eh, para doon yun. Karkula ko na lang ang point three yun.
Ay, hindi.
Kaunti lang.
Kailangan niya ibuo ang pagbili, hindi walang malalampas.
Hmm.
Dapat ay walang malalampas yan kasi makakagulo yan. Ang alam ko niya sa iyo ay may video ako noon ay yung usapan natin dati.
Ah.
Lahat yan ay sakop tapos may bibili ka pang.
Hindi may kulang kitang point three.
Ha?
Hindi ko na pinasama kako. Sabi ko yun, yun ang pantapal dun eh. Pag nagsukat ka, yun ang pangkuhan sa point three.
Alin?
Yung kay Cardong kaunti dyan eh. Hagip yung kaunti niya eh. Gawa nung tinuro ko, eh, tinamnan agad niya.
Tinuro mo lang?
Sa titulo.
Oo.
Eh, nahagip yung kanya, sukat. Hindi may,
Ay, hindi pwedeng kuwan yun. Hindi pwedeng hindi kasama kasi wala sa titulo.
hindi, kaya lang nga, paliwanag ko sa iyo, kung kulangin man, yung point three na kukan, yun ang pangkabig mo.
Oo.
Na, uh, hindi dapat yun ay six point three.
Oo.
Ay, nawala na yung point three sa kwentahan natin. Yun na lang ang pagpatsi. Parang ko na lang yun eh. Estimated na lang yun.
Hindi, ang titulo niya ay six point three. Ang sabi mo sa akin ay six point three.
Mm.
Ang, ang usap natin noon ay di sa one point five, parang tawad na yung point three na yon.
Mm. Wala na.
Yun ang sabi mo sa akin. Pero hindi hindi yun matatanggal doon sa ako ay. May video ako noon ay.
Mm.
May video ako na usapan, nakita ko sa C C T V yun, na-review ko. Ang usap natin noon, ay di kay ano, six point three ba nga yun?
Ah. Basta palalabasin mo yung six point three.
Oo, palalabasin yung six point three.
Mm.
Pero hindi kasama sa six point three yung mga public land na binayaran ko sa kanya.
Ayun. Ah.
Basta't yung may titulo laang.
Lahat na may titulo.
Ay di sabihin mo kay Cardo na gayon.
Mm.
Tapos kasama siya sa pag nagbilihan ay kasama siya sa pag ano, pagpirma.
Sabi ko, pirma.
Kasama siya. Saka si Jewel. Saka si Kajusi.
Wala nakatandaan din.
Ang kadugtong naman na yan din ay yung pagitan ko dyan sa ibabaw na may madre kakao, ano?
Oo. Tapos yung kay diretso doon kay Joel doon.
Mm-mm.
Yun.
Hindi tayo dumaan. Basta yan yung ano.
Ito yung mo niya.
Ang baga no, yan ay itong liguan niya paparo sa may may yan dyan, may madre kakao dyan na inaano ay.
Parang.
Yung daan mo po dun sa
Oo, pa, kaso ay sabi niya, eh, mapasok pa rito kay kay ano kay Cardo na lupa din.
Huli pa yun.
Nahagip siya. Ay yun ay ikon ay hindi hindi siya mahiwalay.
Huli pa yun.
Gawa na makamahirap niya maghiwalay ng ganyan. Ano ay.
Kaya lagi yung pag-touch mo ng ito. Wala, palalabas. Kasi yung six point three ang palalabasin din eh.
Oo, six point three talaga yun. Kung six point three, six point three talaga yun. Hindi pwedeng.
Ulit ko na, napaulit-ulit kami ito.
Oo. Oo.
Napaulit-ulit nga kami dyan, hindi lumabas yung six point three.
Eh, doon tayo bumalik sa dati. Kung hindi tayo makadaan dito.
Pag hindi lumabas yung six point three, tatlong ikot na kami. Maghapon kami doon. Hindi ako hindi mo malaman. Yung lahat ng binenta ko sa inyo doon, walang dating yung titulo. Walang titulo yun eh.
Ali.
Yung binenta ko sa inyo yung ganun ka. Kaya ako rin sasali sa kanya.
Ay, hindi yun. Iba yung ano na. Basta yun ay apalabasin natin yung six point three pag sinukat yan. Bahala na yung magsusukat niyan kung saan niya apatamain yan. Dahil hindi mo natin ma mautusan yung kung saan niya ipapatamain yan ay.
Kaya din yan, tatlong ulit, tatlong ulit sinukat tayo dyan.
Ha?
Tatlong ulit kami pabalik-balik.
Papasukat pa pa ito, kuya?
Oo.
Ha?
Gawa ng apalagyan ito ng ano ay, muhon.
Point three. Ano
Ay, may karet ka, parang
Ano may tres ka maramot. Tapos ito pag-ita, kaya na yan.
Hindi, wala naman problema sa pagitan dito. At ari may titulo ay, ari sa taas. Ari ay wala pang titulo. Kaya lang, adi, kaya natin ina hanap mo ano yung pagitan.
Sigurado.
Gawa ng pag naglokal ka agad habang hindi pa na kakawit. Ay, habang hindi pa nasusukat. Para pag nagkawit, ay alam na.
Alam mo ba sila?
Ay wala man itong tigas.
Bagong kawit man din.
Ha?
Bagong kawit.
Kailan ito kinawit?
Isang araw lang.
Ay, oo, kaya pala, ay, dala ang kwan, ay, mura.
Uy.
Bagong kawit na ganit.
Sak-sak to.
Ay, sabi ko man ay wag hatawin ang kawit.
Matigas yan, doon lang yun.
Ay, dala ang, dala ang kuwan, oh.
Pag-uuhin na, madali. Yung matagal na yung mura ang dala. Tatlong buo, apat na buwan yun.
Dala ang kuwan, ah.
Said.
Mm.
Said ang huli.
Mura lang ang tira.
Ito sila ang din na. Sabi ko ng anim na libo.
Ha?
Kaya ko pala yung paghimaho.
Nga, pahinga muna tayo dyan. Okay. Maubusan na ng hinga. Mga saglit.
Yun. Nagbuli kami dyan na maghapon ako.
Magdala kayo ulit ito ay.
Nagsukat kami, maghapon ako yung sakit na mata ko. Eh. Kaya kung abot pa kami sa kabila doon.
Oo.
Paikot-ikot ka. Ako doon, saka kay Joel doon.
Teka muna tayo.
Tayo muna ah.
Kay ninyo doon, abot kami.